Ano siya na yung mag i <coughs> na doon Ano siya yung mag Ha? Ano yung mag-i-draw? Sige. Ano yung first yung mag-i-draw? Yan ano siya na? Ano i draw Hmm? Ano na? Ah, tree. And kaya na yun? Ah, house. Na ay duha ka trees o house na yun. And Sun. Uy. Hindi mo naging i-erase. Ah. Next. That's iCloud. cloud. Mm. Pagkita. Pagkita. Who's that? Sabi na si Baby? <laughs> Ay! Muna si Kuan si Buyong. <laughs> ha? Ngayon sa na? Si Buyong mo na? Dili. Ngayon sa pa -pa na. Ha? Na. Ha? Be, ge atong wit. Oh, imo rin. gi dil erase. Sige. Ge. Sige gud. Eh, di ba klaro? Balik tani balik-balik. Hmm. Maga kay ang buhok. Ay. Turo sila ka buhok. Ano na? A girl? Kita sa buhok. Isa kay boy. Ah. Sa so pag-iod. Sa so i-add. ay a family mama papa and duha ka kids Asa man na? Ano ba yung buhok oy? Ay kay babae man taas yung buhok. Okay. Uy, napagyud. Asa man na? Silingan? Dili. Asa man ay? Part <laughs> sa family. Ah, part sa family gihapon. Ay binako silingan. Ang dog. Wala. Ay, wala pa yung dog. Ah, so pila mo sila. Upat sila, tanan ka. Kids. And mama ang papa na yun. Ah, nice. Pa, mag ka. Sige, ano siya pay i Ano siya ba Balay. Ah, balay sa dog. Ah water na yun, yung water. And then food. Ah, water and food. And then here's the dog. Ah, nag-hide. <laughs> nag-hide ang dog. <laughs>